The Forgotten Creamline Cool Smasher Ced Domingo, tuluyan na nga bang kinalimutan ang kanyang dating teammate na Creamline Cool Smashers matapos ibenta ang kanyang jersey number thirteen? And bago natin yung pag-usapan mga kaibigan, please wag po munang kalimutan mag-like and subscribe and pahit na rin po ng notification bell. Maraming salamat po. Mga kaibigan, trending na naman at pinag-uusapan ngayon, ito nga pong si Ced Domingo. Matapos nga pong mapabalita no, ang pagbebenta niya ng kanyang jersey ng Creamline Cool Smashers, yung number thirteen po mga kaibigan, which is tatak po yan ng Creamline Cool Smashers. So wala namang problema no kung ibenta yan ni Ced Domingo dahil sa kanya naman yung jersey na yan at tatak naman yan ng Creamline. Maraming nalulungkot na ito nga pong si Ced Domingo ay hindi makamove on sa hindi pagre-renew sa kanya ng management ng Rebisco ng Creamline Cool Smashers, na ngayon po sana no ay champion team muli no or champion muli ang Creamline kasama sana si Ced Domingo. Sa kabilang banda, kung titignan po ninyo mga kaibigan no, humina na ang appearance ngayon ni Ced Domingo, hindi na rin siya makuha or maisama-sama dito nga po sa Philippine National Team natin na maglalaro sa A B C Cup two thousand twenty-three. Ang dami mga reason po na naglalabasan, pero ang pinaka isang main reason po dyan no, ay hindi na siya napapansin, no, hindi na nakikita na highlights yung mga nagawang magagandang play nito nga pong si Ced Domingo. Sa mga hindi po nakakaalam no, naging uh, finals M V P po etong si Ced Domingo noon sa Creamline Cool Smashers at naging best middle blocker din po siya at ang laki po ng naiambag niya dito sa C C S. Marami nagsasabi eto nga pong pag-auction or pagbebenta po ni Ced Domingo ng kanyang jersey number thirteen no, Creamline Cool Smashers ay for a cause naman daw po no, itutulong po ito sa charity, sa mga nangangailangan, sa mga mahihirap. Kaya wala naman pong problema o wala naman pong dapat i-issue dito. Pero siyempre nakakalungkot din no, parang isang way na rin ito para nga po i-let go ni Ced Domingo ang kanyang kupunan na Creamline Cool Smashers at tila malabo na po siyang makabalik sa C C S. Kasi nga naman no, kapag ka hindi niya ibinenta ito ay lagi niyang maaalala ang champion team na Creamline Cool Smashers na kung saan mas nahasa siya o nahasa siya at nakilala bilang isang Ced Domingo na magaling po na middle blocker ng Creamline Cool Smashers. Mga kaibigan, para sa akin no, ay hindi pa naman huli ang lahat no, posible pa naman magbago ang isipan po ng uh, Rebisco team no, ang Creamline Cool Smashers. Kung ipupush po ng mga player ng C C S na ibalik itong si Ced Domingo kasama ang mga C C S fans, walang problema. Magagawan po yan ng paraan. Sa ngayon kasi hindi talaga makagawa ng magandang chemistry at momentum itong si Ced Domingo sa mga player ng Akari Chargers dahil hindi po siya sanay no, sa galawan kapag ibang mga player ang kanyang kasama. Unlike nung noon ay nasa C C S pa itong si Ced Domingo ay napaka-easy lamang ng chemistry nila magkakasama sa loob. Dahil nga sa issue nila ni Tots Carlos, ni Kyle Negrito ay nagkaroon ng ganitong problema ang Creamline Cool Smashers ay hindi na nirenew eto nga pong si Ced Domingo. Well mga kaibigan, dahil pa natin kaganapan, please huwag kalimutan po mag-like and subscribe for more V B L and Creamline updates.